Paano nga ba nabago ang lahat sa buhay ni Naruto, matapos ang Fourth Great Ninja War? Alam naman nating lahat na si Naruto ang bayani ng nakaraang digmaan, pero teka, paano naman si Sasuke, na dating itinuring na rogue ninja ng lahat ng bayan, at mga ninja, di ba malaki ang naging ambag niya sa pagkapanalo ng nakaraang digmaan? Pero si Naruto ang ating pinag-uusapan mga ka-anime, kilala nating lahat si Naruto na isang masayahin, makulit na bata at pasaway, sa simula pa lang ng Season 1. Dala niya lahat ng kalungkutan ng pag-iisa, lahat ng hirap at pagdadalamhati, lumaking walang magulang, pero kinilala si Naruto bilang isang pasaway. Sakit sa ulo ng mga taga-Konoha, kaya naman ginawa niya lahat para siya ay kilalanin, tingalain ng kanyang bayan. Sa pag-usbong ng panahon, unti-unting nagbago ang lahat kay Naruto. Nagsanay siyang mabuti para sa kanyang pangarap na maging isang Hokage, lalo na nang talunin niya si Gaara. Lalo na nang pasukin ni Orochimaru ang Konoha, unti-unti nagbago ang lahat. Lalo na nang maging teacher niya si Jiraiya na nagturo sa kanya ng lahat, at nang mamatay si Jiraiya, lalong naramdaman ni Naruto ang sakit ng mawalan ng isang magulang. Sa tulong ng mga Toad Sage, ay nag-aral si Naruto sa Mount Myoboku ng isang teknik na bihirang matutunan ng lahat. Dito ay natuto niyang gamitin ang Sage Mode, sa tulong ni Master Fukasaku, at dahil sa pagsasanay ni Naruto, sinugod ni Pain ang Konoha, lahat ay nawasak at nasira. Biglang lumitaw si Naruto sa Konoha na labis na kinatuwa ng lahat, dito nga ay tinalo niya si Pain at naibalik ang mga buhay ng mga ninjang tinapos ni Pain. Dito kinilala si Naruto ng lahat bilang isang bayani, isang tagapagligtas na sobrang hinangaan ng lahat hindi lang sa Konoha, maging sa ibang bayan. Ngunit dumating ang Fourth Great Ninja War, kailangang magkaisa ng lahat ng bayan para talunin ang malalakas na kalaban tulad ni Madara at Uchiha Obito. At lalo na si Kabuto na siyang gumawa ng Edo Tensei na nagpahirap sa lahat. Sa isang laban na halos kumitil ng buhay ng maraming mga ninja. Si Naruto at Sasuke ay lumaban hanggang sa katapusan. Sa huli ay tinalo nila ang kalaban at si Kaguya, pero bakit tila naging kulang ang lahat? Tila biglang nagbago ang lahat sa buhay ni Naruto, matapos ang Fourth Great Ninja War, si Naruto ay kinilala bilang isang dakilang bayani. Sa isang iglap naging mahirap para kay Naruto ang lahat, naging isang mabuting Hokage. Ngunit naging mabigat ang lahat, si Naruto ay naging tahimik, seryoso, naging formal sa mata ng mga tao, nawala ang mga ngiti sa kanyang mga labi, hindi ito ang Naruto na kinilala ng lahat ng mga tao at tagahanga.
Maging si Kurama ay tinanggal sa kanyang katawan, ang tanging kanyang kaibigan na kasama niya noon pa man. Naging unfair ang mga laban, dahil naging iba ang kwento sa dating inaabangan nating Naruto noon. Di ba sobrang nakakalungkot na si Naruto ay nag-iba simula nang pumasok ang Boruto era? Kayo mga ka-anime, nalulungkot din ba kayo sa nangyayari ngayon sa buhay ni Naruto? Kung oo ay i-comment nyo lang ito sa baba ng video. Salamat mga ka-anime.